Hi guys! Nandito na naman ako sa Silicon Oasis. Maglamierda naman ako dito guys. Dumadayo na naman ako dito sa mga katropa ko. Dito na naman ako guys mag-dinner tonight at magja-jamming. Grabe ang init, grabe ang pawis ko. Sunduin daw ako eh. Kaya yun, sino kaya susundo sa akin? Iba na naman siguro ang susundo sa akin. So, ayan guys, ang gate guys, oh, may security guard. Dati labas-pasok ako dito, ngayon parang hindi na ako papasukin. Parang yan na siguro ang sundo ko guys ah. Sino kayang susundo sa akin? Ah, hindi pala. May dalawang pugitoy na nagbabike. Yan ang security guard. Hintay lang ko lang dito guys yung sundo ko. Dito lang ako maghihintay. Private area kasi dito guys, kaya ayun. Ayan na siguro ang sundo ko ay. <laughs> Si Giselle siguro to. Abaw! Ito na na. <laughs>
Oh, ay, Ate Net.
Yung ano ba, yung security guard, babay-babay. Kagwapa sa sundo ko ay sexy kaayo.
Dali lang, dali lang.
Ha?
Dali lang.
Ang security guard ba, nag-ano siya, nagbabay-babay siya, siya ko baguhan ako.
Di siya magbabay-babay. Dira kay single ra ba ko? <laughs>
<laughs> Nag-wave-wave siya eh. Kala ko na no, bagong mukha kasi siguro.
Dali lang.
Dito ako mag-ano.
Oh.
Si Michelle di nakapoy na siya.
Oh, kapoy na.
Ano naman ako, sundo ako oh, ni Giselle. <laughs> Kagwapa sa akong driver oh, sexy kayo oh.
Siksik.
<laughs> Siksik. <laughs> Mabuti pang mag-isa. <laughs> Wala nang kanta doon, Jo.
Na pa oy. Niundang ra man kay na ni hapon.
<laughs> Ano niya po na, nag-ano na, sugod na.
Eh, gutom na kayo sila kay wala pa may mga paniud to.
Sige lang ah.
Ako nagtimo ako kanina baka kuan kanina alas 4 karon pa pagkatahan ko sugod kanina. Oy pag kaon ako. Nagikan ko sa contentest lagi. Oy paniud to.
Ako nga ano eh, tanghali na rin ako nag-ano kanina, nag-lunch. Walang break time, by busy-busy eh.
Basta ano gid no? Basta pagkaugma di off ba.
Oo, parang gusto mo talagang ano ba tapusin.
Matapos.
Maaga ka makalabas. Nainis ako din sa boss ko kasi yung papalabas ka na, ano ka pa eh.
Ay, sa akin wala naman.
Eh, Janet, can you please put the water before you go? Gumaganon pa yan. <laughs> Ito, magkain na naman kami ulit. Ayan, oh. Dami na namin man ulam.
Yan na.
Oh, ayan, oh. Ayan, guys, oh.
Ayan, ayan, oh.
Oh, dai.
Sige na ba?
Oh, ayan, oh.
Oh, diyan kayo nadadali.
Ayan, oh. May, ano kami, may
Init akong kwan.
Wow, ayan ang maganda, masarap yan ah.
salmon, adobong salmon. May humbang baboy.
May tilapia.
Kanin, may munggo.
Oh, dito, dito, dito.
May munggo.
Dito.
Ayan, ayan, ayan.
Tapos may
Ayan, may salmon,
tilapia, may salmon.
I love
may humba.
Ayan.
Oh, Michelle,
Ayan.
Nasa si Imelda.
kuha ka na ng salmon.
Grabe. Ay, yung bunganga namin ngayon, ano,
Wala sa, ano ba yan?
Busog.
mag ano, basa-basa ang bunganga.
Ayan na naman kayo.
Uy, kailan eh.
Ay, kanya siya.
Ni sexy ka man! Wa ko kailan nimo.
<laughs> Allah, grabe siya.
Dala lang. Ni sexy ka man ang akong ginapaabot ang katong dakong bajanet. <laughs>
<laughs> Talaga? Sexy na ba?
Sexy ha, tani mo ha. Wa ko kailan nimo.
Kadako naman ni sa imong motor si oy.
Ha? Dala.
Kadako sa imong motor dari ko mangkas.
Oh.
Aba, ano aray ko? Ang haba. Ang haba naman dito. <laughs> Grabe.
Di payat yung katibaran na igutan pa.
Social ba?
Oh, kaila si Muhat.
Ay, guys, ang sundo ko. Nako. Angkas ako sa motor. <laughs> Ng aking gwapa na amiga. Special talaga sinundo ako.
Nangingon ta kagay na asa ka nga basta.
Dito ko hing kuan, dito ang bus ba hing naog ko.
Ningkot pa ka.
Ha?
Nanawag unta kagay na.
Naog? Din ko naog.
Di ko ba nanawag unta kagay na.
Nawag ako kay babe, ara ang robot oh.
Oo, kung asa nakadapit.
<laughs> Ang robot ba? Andun na po siya oh.
Oo, nagbaktas.
Ano, malayo siya. Talagang malayo siya. Ang nilakad ko yung parang ano,
Oo gani, hindi ka man nagsabi na may bike naman ako.
may disyerto doon. Hindi si sana, ano, si parang ano na eh.
Oh, panghirapan-hirapan ba?
Mahirapan ka doon dumaan. <laughs> Grabe special. Oh. Ano, daan tayo sa Weston?
Oopsie. Yatay. Dito sana ako dadaan, eh, may tubig pala.
Daan tayo ng ano, yung Green Park.
Hindi, hindi, hindi.
Bibili, anong bibili natin siya?
Wala na nang bibilhin.
Wala akong dadalhin. Wala akong dala.
May ano pala.
Ano, bili tayo?
Hindi, may computer man na doon.
Angkas talaga ako sa motorbike, guys. Yahoo! It's Saturday! Andyan ang robot. <laughs> Hi, Mr. Robot. <laughs> Ang robot, oh. <laughs>
Duwa pa man akong dito na dito.
Ha?
Duwa pa man dito.
Guwapa akong driver. Oh, humot pa.
Smot ba, eh?
Humot kaayo, oy.
Smot ba lain?
<laughs> Lipay gyud ko kay Sabado ba, oh.
Anim ba mo na TV ma?
Mauban siya ko, no?
Oh, isugtan siya siyang amo.
Di off man. Ay,
Kauban siyang amo sa
grabe. Sugtan siya. Di ba half day man siya pag-uli ko eh.
Oh.
Talagang tumangkad ako ah.
Di payat ka te.
<laughs> Sa motor ha?
Nanay kasi mong lawas te. Okay na din na yung amo dati kay sexy ka.
<laughs> Bugbog sa trabaho. <laughs> Hello, my friend. Damo ning bag-o na ni motor ni may si no, mura na gyud kag kuan ba? Ano ang ano niya? Logo niya Canadian, no? Ang ligid ba Canada?
British.
British eh. Ay, I miss this place. Ang sarap ng hangin. Andiyan na si ano, si Imelda. Dumating na si Imelda siya.
Oo. Papunta yata siya mamaya.
Grabe. Special ako sinundo. <laughs>
Layo pa lang nilakad mo, hindi ka na manawag na nandyan ka na pala.
Oo, medyo ano yung nilakaran ko, yung parang ano, buhangin, mabuhangin siya, mahirapan ka doon. Doon ba, 'di ba yung may bus stop doon sa may ano, likod ng Lulu?
Ah, ikot na. Ba't ka doon naman na bus stop? Baba. Layo naman.
Walang ibang bus stopan eh, doon lang eh. Ay, ayun. Ayos, ang bango ah, ano.